Sabi nila, masarap magkaroon ng best friend. May taong poprotekta sa'yo, may taong magpapasaya sa'yo. Pero handa mo bang itaya ang pagkakaibigan para sa hinahangad mong pagmamahalan?
Noo'y umibig na ako, subalit nasaktan ang puso.
Ako si Princess.
Parang ayoko nang umibig pa.
Grade school pa lang ako, palagi ko nang kaklase si Ivan. Magkaibigan kasi mga magulang namin, kaya kung nasan ako, nandun rin siya.
May takot na nadarama na muli ay maranasan.
Mapalungkot man o mapasaya, sa kulitan man o problema.
Ayoko nang masaktan muli ang puso ko.
Yan si Ivan, ang taong lagi kong kakampi sa buhay.
Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagbago ang nadarama. Pa sa'yo ako'y ibig pang muli, dahil sa'yo ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo, sa'yo.
Isang araw, Bakit ka naman sumali sa frat?
Wala lang, gusto ko lang.
Gusto mo lang? Alam mo bang delikado yun?
Alam ko naman itong pinapasok ko. Ang dami-dami sumasali sa frat, eh, ano ko ba?
Ang tulad mo'y naiiba, at sa'yo lamang nakita ang tunay na pag-ibig na aking hinahanap.
Matapos ang araw na yun,
Buti na lang nakilala, di na ang nadarama.
di na siya nagpaparamdam. Di na siya nagte-text.
Para sa'yo ako'y ibig pang muli, dahil
Di ko na rin siya nakikita sa school.
Ako'y muli ang
Kamusta na kaya siya? Pinuntahan ko siya sa bahay nila. Pero hindi ko siya naaabutan.
Dahil sa
Na yung best friend ko.
sa'yo,
Namimiss ko na si Ivan,
para sa'yo,
ang lalaking lihim kong minamahal.
ibig pang muli.
Hanggang isang araw,
Sa'yo, ako'y ibig
Ano ba talaga nangyayari sa'yo, Ivan?
Bakit? Wala.
May hindi ka sinasabi sa akin eh.
Anong kailangan ko sabihin sa'yo?
Ba't di ka na pumapasok? Ba't di ka na nagpaparamdam sa akin? Sa mga text mo, Ivan! Ivan! Ano ba talaga nangyayari sa'yo?
Ba't ka ba nangangialam sa buhay ko? Ano ba kita?
natahimik ako sa ano ba niya ako? Isa lang akong hamak na best friend. Hanggang doon na lang yun. Umalis siya at di na nagpakita. Di na rin ako nagte-text. Di na rin ako pumupunta sa kanila. Makalipas ang dalawang linggo, may natanggap akong balita. Nasa ospital daw si Ivan. Malubha ang lagay.
Para lang sa'yo, ako'y di na muling mag-iisa. Ikaw na nga ang hinihintay ng puso ko. Para sa'yo, ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo, ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo. Para sa'yo, ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo, ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magsayo.
Ivan.
Pare, huwag niyong papakialaman ng best friend ko. Ginawa ko naman ang sinabi niyo, di ba? Nilayan ko na siya. Basta huwag niyo lang gagalawin si Princess. Mahal na mahal ko yun.
Puso ko.